Eh, pero ang bait guys, oh. Dito lang siya sa may ito, ah. Pero mabait siya. Hindi siya maingay. Mabait siya. Lalaki. Lalaki siya guys, oh. Uh, si Terry to. Uh, ang ganda ng balahibo. Puti-puti, oh.
Hindi naglalagas.
Hindi naglalagas, pero di.
Ay,
Ayan, oh. May tumatayo pa tayo yung mga. Patayo. Sorry. Hop. Hop. Ang bait, oh. Ang bait guys talaga, no? Gusto ko mga ganyan lang. No?
mga aso ni Lele, mga ganito lang talaga.
Oo, ganyan lang, oh.
Mga poodle.
Matipid sa pagkain. <laughs> Yung tatlo natin doon, eh. Sobra yun. Kulang pa. Humihingi pa sila. Wala. Mabait.
Wala kami pagkain, Terry.
Hmm, wala kami pagkain, eh. Hmm. Bait. Babay na po.